Lalayo ka pa ba kung dito sa Pinas, pwede mo na ma-experience yung mala-Bali staycation. May tropical vibes, may private pool, may floating breakfast, tahimik, maganda ang rooms, plus may in-house resto at pwede ka pang mag-shopping ng home furnitures. This is Tropical Stay by Souk located sa San Fernando, Pampanga. Madali lang din makita kasi nasa main road lang sila kaya no hassle ang biyahe. Pagpasok mo pa lang, mararamdaman mo na yung relaxing ambience, ganito kalaki at kaganda yung bubungad sa'yo. Puntahan muna natin yung pag stay namin. Welcome to Villa one. Pagpasok mo, malinis, maaliwalas at Instagrammable sa bawat sulok. May hangers para sa mga O O T D mo at may malaking salamin pag nag-aayos ka. May small coffee side table, mini ref, may T V with Netflix, at pinaka nagustuhan ko yung malaking bed na sobrang lambot, perfect para sa super relaxing na tulog. Sa C R naman, grabe ang laki at ang linis, may dalawang showers at kompletong toiletries para worry-free ang stay mo. Isa sa highlights dito yung floating breakfast, may private pool ka. Imagine kumakain ka habang nagre-relax sa pool, para kang nasa Bali pero dito lang sa Pampanga. And sa gabi, ganito naman kaganda na chill-chill ka lang din. May in-house restaurant din sila na may masarap na pagkain, perfect kung gusto mo lang magstay in buong araw. Meron na rin coffee bar na may unique interiors na pwede kang mag-relax-relax while coffee. At bago ka umalis, pwede ka pa mag-shopping ng unique home furniture pieces sa Souk mismo para madala mo rin ang tropical vibe sa bahay mo. Perfect for couples, families, o kahit solo staycation mo lang. Kaya kung naghahanap ka ng tahimik, cozy, at Instagram-worthy na tropical scape, hindi mo na kailangan lumayo pa. Tropical Stay by Souk, your Bali Getaway, Pampanga Edition. Ayun lang, bye!